What up sa inyo mga tol? Pogiboymigs na naman nga pala to. Samahan niyo ako sa trip ko. Sa trip na lang din yung trip ko. Let's go! Pero anyways man, ngayong araw, yan, papasok tayo ng work. Sama natin si Alex, oh. Alex!
Oh.
<laughs> Bibili kami ng foods sa gas station, break time namin eh. Bibili sana siya ng taco kaso daming tao. So dito na lang kami sa gas station. Go!
I appreciate it.
Ladies first.
All right.
<laughs> Ashe, got our goods! Got our goods! May taquitos tayo! Sheesh! Pangalawang break time na natin mga tol. Malapit na tayo umuwi. Woo! Pagtas nito, three hours na lang. Bounce na tayo sa hustle natin, man. Make up lang ako ng extra ngayon kasi plus five dollars per hour, no? So, ang laking bagay nun. Isipin nyo, plus five dollars per hora nyo. Eh, ten hours tayong nandito. So, ilan yun? ten, twenty, thirty, forty, fifty. fifty dollars na extra ngayong araw, men. Pumasok lang ako. Tapos O T pa, di ba? Bukod doon, overtime natin to, no? Kasi hindi naman talaga tayo pumapasok ng Tuesday tsaka ng Sunday. So overtime natin to, men. Uh, usually forty hours lang kami. So paglagpas ng forty hours, overtime na yon. So yan guys, no? Overtime na rin to. So isipin nyo, overtime plus five dollars pa. Tapos pumika pa ako nung Sunday. Nag-work ako nung Sunday. Kasi ang simula ng pay period namin, Sunday. Tapos mag-e-end siya ng Saturday. So pumasok ako ng Sunday. Tapos, ah, uh, magtapos ko ng Sunday, na uh, ngayon pumasok, nag-off lang ako ng Monday, tapos pasok na naman ako ngayong Tuesday hanggang Saturday ulit ako, tapos pasok ulit ako ng Sunday, man, kasi doon nagka-cut off yung pay period eh. Ang talino ni Jeff Bezos, no? Hinati niya yung pay period, uh, in-stop niya yung, in-start niya yung pay period ng Sunday, man, para imbis na Monday. Kasi kapag Monday niya in-start yon, yung Saturday tsaka Sunday, magiging uh, iisang pay period, no? So hindi katulad kapag sa Sunday niya sinimula, Oh, 'di ba? Saturday ngayon. Say Saturday ngayon. O tapos na yung ano yung araw, tapos pwede ka pang magtrabaho bukas ng Sunday, panibagong pay period na.
Ayun, no? Hard work lang tayo, men. Tamang sipag lang para sa kinabukasan, para sa ating future, men. Para sa future, maabot natin yung pangarap natin at ma magawa natin yung mission natin para balang araw hindi na tayo magtatrabaho, no? So, yun talaga yung purpose ko kung bakit ako nag-hard work ngayon. Parang ngayon pa lang nagtatanim ka na kasi alam nyo guys, kapag may tinanim, gaya nga ng sabi nila, 'di ba, may aanihin. So, yun. Tatrabaho ako na magtatrabaho hanggat sa, alam mo yun, mag-work yung mission ko, yung kailangan kong gawin, yung game plan ko. At uh, hopefully, balang araw, hindi na tayo mag-work.
Mga tol, kalabas lang natin ng work. Whew, pagod, men. Grabe. Sheesh.
So yun mga tol, sobrang nakakapagod talaga ang trabaho dito, no? Lalo na kung hindi ka naman mga nasa estado na katulad ng mga nurse, yan, mga engineer, mga truck driver, no? Yung mga yan, men, kasi yan yung mga malalakas kumita dito. Pagka ganito, men, tamang hustle ka lang talaga, you know, tamang grind ka, tamang hustle ka, men. Kailangan mo talagang humastle kung hindi ka naman mga ganun, no, mga nurse, mga ano, men. Alam mo yun, may mga kumikita talaga ng six digits, men. Kailangan mo talaga humastle. Kaya easy lang kayo, men, sa paghingi sa mga kamag-anak nyong nasa Amerika, men. Lalo na kung alam nyong hindi naman sila, ano, yung mga ganun, no? Kung nagtatrabaho lang sila sa katulad ko, mga warehouse, mga ano, alam mo yun, yung mga, oo, dolyares ang kita namin, pero dolyares din ang gastos namin. At uh, kung ikukumpara naman, kasi marami, ano eh, umuwi ka na lang ng Pinas kung nagtatrabaho lang din dyan. Eh bakit? Ano bang gagawin mo sa Pinas? May magtatrabaho ka rin naman, di ba? Hindi ka naman, hindi naman lahat ng tao businessman, hindi naman lahat ng tao, di ba, magiging successful sa business. Mas pipiliin ko nang magtrabaho dito kaysa magtrabaho sa Pinas. Kasi mas masarap ang buhay dito eh. Kung, alam mo, kung ikukumpara mo yung buhay ng somebody na, alam mo yun, na let's say na nagtatrabaho ng marangya sa Pilipinas na, alam mo yun, kunyari, you know, yung sa mga warehouse doon, sa mga call center, di ba? Siyempre mas okay na yung ano dito, men, yung kita mo, di ba, sa mga ganto, sa mga warehouse kumpara sa mga, yun nga, sa mga ganong lugar, no? So yun lang naman.